Tone-toneladang cocaine ang nasabat sa isang cargo vessel matapos nga itong dumaong sa South Korea. Ayon sa report, ito na nga raw ang pinakamaraming drugs na nasabat sa kasaysayan ng South Korea. At ang nakakabahala rito, halos karamihan nga sa mga tripulante ng nasabing cargo vessel ay mga Pilipino. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Bago ngayong gabi, nasa South Korea pa rin ang mga Pilipinong crew ng isang cargo vessel na sinalakay ng mga otoridad doon. Nasamsam kasi sa barko ang tone-tonelada ng umano'y cocaine. May report si Ian Cruz.
Ang cargo vessel na ito na nakadaong South Korea, natunugan ng mga otoridad na meron daw illegal na karga. Pinasok ito ng mga tauhan ng Korea Customs Service at Korea Coast Guard. Pagdating sa engine room, pumasok sila sa nadiskubreng hidden compartment sa likod at nakita ang ilang kargamento. Kumuha sila ng isang nakabalot na package na may logo ng isang luxury brand at nang laslasin, white substance ang tumambad. Kumuha sila ng sample at doon din agad tinest. Kumbinsido sila sa resulta, ito ay cocaine. Sa kabuuan ng paggalugad ng mga otoridad, nakasamsam sila ng mahigit 50 kahon ng mga umano'y cocaine. Nasa 2 tonelada ang bigat ng mga ito at itinuturing na pinakamalaking drug haul sa kasaysayan ng South Korea. Ayon sa mga otoridad, galing sa Federal Bureau of Investigation at Homeland Security Investigations ng Amerika ang tip tungkol sa kontrabando. Anila, nanggaling sa Mexico ang barko at naglayag sa Ecuador, Panama at China bago dumaong sa South Korea. Iniimbestigahan na ang kapitan ng barko at inaalam kung saan dadalhin ang mga droga. Hindi pinangalanan ng barko pero sa pahayag ng kumpanyang JJ Aglan Companies, kinumpirma nilang pag-aari nila ang barko, ang Norwegian flag na MV Lunita. Di pa raw malinaw kung paano naisakay roon ang mga droga. Nakikipagtulungan na raw sila sa investigasyon sa South Korea at iba pang jurisdiction. Nasa barko pa ang lahat ng kanilang crew na galing sa Pilipinas. May kausap na raw silang abogado para tutukan ang kaso ng mga tripulanteng Pinoy. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang reaksyon ng Department of Migrant Workers o Department of Foreign Affairs kaugnay sa mga Pinoy crew sa MV Lunita.
Isa nga ang South Korea sa mga bansang mahigpit na nagpapatupad ng batas pagdating sa illegal na droga. At kilala nga ang bansang ito sa kanilang pinatutupad na policy pagdating dito. At ito nga ang tinatawag nilang Korea Zero Tolerance Policy. Ang purpose nga ng polisiyang ito ay para pigilan at labanan ang mga lumalabag sa mga ganitong klaseng gawain habang pinananatili nga nila ang isang drug-free society. Sa kaso ngang ito nila kabayan, kung sakaling mapatunayang guilty ang mga ito ay pwede silang makulong ng 5 taon or habang buhay kung mapatunayan nagkasala ang mga ito. Pero dahil sa kaso ngang ito, ang pinag-uusapan dito ay tone-tonelada. Baka hindi lamang ito ang abutin nila. Nagpapatupad nga rin ng death penalty ang South Korea pagdating sa mga ganitong kaso. Nangyayari nga ang ganitong sitwasyon kung sakaling ang isang nakasuhan na dati sa South Korea ay bumalik ulit sa nasabing bansa at muling nahulihan ng pinagbabawal na droga matapos mong makalaya ay pwede kang makulong ng 10 taon hanggang panghabang buhay. Or ang pinaka-worst na pwede mong sapitin dito ay mahatulan ka ng death penalty. Kaya naman, paalala sa mga kababayan na huwag tayo basta-basta masisilaw pagdating sa pera. Dahil kung sakaling umabot kayo sa ganito, baka hindi lamang buhay nyo ang masira. Siguradong masisira din ang buhay ng inyong pamilya. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.